Guys, ito ang sintomas ng apat na araw na baha dito sa UAE. Ito, malalim ang tubig. Hanggang ngayon, sinisipsip pa. Hindi pa rin matapos-tapos, ilang araw na. Napakalalim kasi. Halos pantay sila sa karsada noon. Kaya matagal talaga ano ito, makuha ang tubig na ito. Tingnan nyo naman, oh, ang mga bahay dito, nalunod na sa baha. Pati itong building na ito dito sa likuran ko, ito, bangko yan dito. Napasok ng tubig siguro yan hanggang doon. Hanggang doon sa dulo doon. Naabot siya ng tubig. Kaya, tingnan nyo naman ang bakas ng tubig hanggang doon, oh. Nalunod sa tubig itong building na ito. Makita nyo naman ang bakas ng tubig sa gilid ng building. Siguro mga lagpas baywang ito approximately ang tubig na ito na nagiging lawa tuloy siya. Malalim ang tubig dito, oh. Ayan ang roundabout. Pero ginagawa naman nila ang nararapat gawin para matanggal ang tubig na ito. Kasi perwisyo ito dito sa mga dumadaan dito, mga naglalakad na tao, lalo na sa mga kabahayan dyan, oh, na hindi makapasok ang sasakyan nila. Malalim talaga ang tubig, oh. Hanggang doon, oh, sa dulo doon. Malalim ang tubig. Makikita mo talaga ang bakas ng tubig. Ayan, oh. Assalamualaikum. Oh, malalim, oh. Yan, dalawang makina ang gumagana. Malalaking makina yan. Tinatapon nila ang tubig doon sa dulo doon sa kabila.
Maganda sana ito dati dito. O, nilagyan nga nila ng mga upuan para tambayan, oh. Siguro ang plano ng gobyerno dito, lagyan na lang, tambakan na lang ito. Itong ito, mga transformer yan ng ano, ng building. Ito sa likuran ko. Yan, bahay na malaki yan. Ayan, bahay ng mga lokal. Doon sa kabila, doon ang mga bahay, may mga building. Tingnan nyo naman ang itsura ng tubig, o parang lawa na. Isda na lang kulang. Pag umulan kasi dito, basta kahit kunting ulan lang, bumabaha agad. Kasi walang proper drainage sila. Basta lang sila naglalagay ng mga building, wala silang proper drainage ng tubig para ma-dispose itong mga tubig na ito. Alam nyo, sinisipsip pa yan mga truck na yan. Kita yung truck na dalawa na yan na malalaki. Sinisipsip nila itong tubig na ito, tapos tinatapon doon sa malapit sa bundok, sa malayo sa kabahayan. Pag umulan, ang mga truck na yan, marami yan. Lumalabas yan sila. Kinukuha ang tubig na ganito, sinisipsip nila, tapos itatapon sa malayo. Ano lang naman kasi ang ulan dito eh, hindi naman gaano kalakas. Hangin ang malakas dito. At saka yung alikabok pag mag-sandstorm, malakas yan. Akala mo may signal number 4 na hangin. Signal number 4 na bagyo sa atin sa Pilipinas. Pag humangin naman dito o tinatawag nilang sandstorm, yan ay ulan ng alikabok. Makapal, masakit sa mata, at saka sa ilong. Kasi nga alikabok. Pag umulan dito ng tubig, kunti lang. Parang ambon-ambon lang. Minsan lumalakas siya, pero tag 5 minutes lang, titigil na. Mayroon namang minsan umuulan, tag isang araw, tatlong araw, limang araw, ganun. Pero hindi naman gaano kalakas. Hangin lang talaga ang malakas. Kaya bumabaha dahil sa walang drainage. Walang mapupuntahan ang tubig.
Walang exit ang tubig kasi. Kaya itong lugar na ito, mababa talaga ito. Kasi yung tambak nila, mababa din. At saka hindi siya elevated sa kalsada. Mas mababa siya kaysa sa kalsada. Dapat ang kalsada mababa kumpara dito. Pero ang mga bahay na tumatayo naman kasi, tinatambakan naman nila. Kaso lang, itong mga bahay na luma, mas mababa talaga sila. Kaya ang mga tao dito, iniiwan nila ang bahay, pinaparentahan, tapos lumilipat sila sa mga villages, doon sa mga matataas na lugar, sa hindi na bahain. May mga pera sila. Pero ang may mga lokal din kasi na hindi naman gaano kayaman, mahihirap sila. Yung mga mayayaman, mayayaman talaga yan. Kaya ang ginagawa ng mga mayayaman, ang mga bahay nilang luma, iniiwan nila yun. Minsan binibenta nila sa mga real estate. Tapos ang real estate, dinidevelop nila, ginagawang parentahan or buildings para mapagkakitaan. Ang mga lokal minsan na iba, iniiwan yung bahay nila, pinaparentahan sa mga expats. Kumikita din sila. Yun ang ginagawa nila. Kaya siguro bago matuyo ito dito, mga ano pa to siguro, mga tatlong araw na pagsipsip ito bago ito matanggal lahat-lahat ang tubig na ito. Malapad, malalim. Hanggang ngayon siguro mga lagpas tuhod pa ito dito sa gitna, doon sa gitna doon. Kaya ganyan, napakalalim ng tubig. Baha kung baha. Eh, ano lang yan ito eh, mga 5 days lang na ulan ito, kaya nagkaganito. Okay guys, hanggang dito na lang tayo. At least may alam kayo, may idea kayo dito sa mga pangyayari pag umulan dito sa UAE. Ito ang isang malapad na lawa dito. Dito sa lugar na ito. Hanggang doon sa dulo doon. Tingnan nyo naman ang lapad. Pag bumaha yan, pag umulan ng malakas, ang kalsada na ito malalim ang tubig. Hanggang diyan sa ano na yan, sa may lawa na yan. Malalim na malalim ang tubig dyan. Ang tubig siguro dyan, aabot dyan ng liig mo. Pag andyan ka sa gitna niya. Hindi bababa sa liig mo ang tubig o masobra lang. Tingnan nyo naman, ang lapad hanggang doon sa dulo doon. Oh.
Kasi pag umulan dito, pag malakas ang ulan, lalo na yung nakaraan, kagaya ng nakaraan na 5 araw ang ulan, hanggang kalsadang ito, puno yan hanggang dito, oh. Puno yan ng tubig. Kaya ang mga bahay doon, pasok talaga ang tubig doon sa kanila. Kaya bahay ng mga mayayaman yan dyan, pa hanggang doon sa dulo, hanggang doon sa likod. Doon sa likuran, ang bundok naman yan, mataas na bundok. Ang bundok na yan, puro bato. Kita nyo naman ang mga bahay, ang lalaki, ang tataas. Ang iba may third floor. Ang mga bahay na yan, may mga ano pa yan, may mga elevator sa loob. Naka-elevator yan sila. Ang mga bahay ng mga mayayaman na yan. Kasi ang lugar na ito, hanggang doon sa dulo, ito ang lugar ng mga mayayaman. Mga negosyante. Mga negosyante doon sa Abu Dhabi. Pero dito sila sa Kalba nakatira. Ang ano na yan, ang lawa na yan, pag magkaroon na ng bahay yan, mawawala naman yan kasi tatambakan nila yan. Tambakan nila o di kaya mga building ang ipapatayo dyan. Kung ano ang plano ng gobyerno, di ba? Ayan, tingnan nyo ang lapad, oh, ang lawak. Siguro ang lugar na ito, ang sinakop na ito, mga 3 ektarya ito. Hindi bababa sa 3 ektarya ang lapad niyan. Pag umulan, nakakaloka. Pasok ang tubig dyan, napakalalim. Ang mga tao dito, takot pa naman yan sa mga ganun. Takot mabasa ang sasakyan nila, takot maabot ng tubig ang sasakyan nila. Takot sila.